Amen. Thank you, Lord. So mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yun po, tayo po dadako din po sa pagbibigay. Nakahanda na po ba ang lahat sa pagbibigay na kung saan ito po ang araw na ating pagbibigay sa pagtatapat po sa Kanya? Di ba po na katulad po ng babaeng byuda, di ba po na talagang buong puso na nagtapat po sa, sa pagbibigay, na yun po, nakita po ng ating Panginoon ang kanyang pagtatapat. Kaya yun, yun po ang ating talakayin ngayon ng umagang ito. Makipagbukas po kayo sa akin sa Lucas twenty-one verse one hanggang four. Di ba? Verse one, nang tumingin si Jesus sa paligid, nakita niya ang mayayaman na naglalagay ng mga handog sa templo. Nakita rin niya ang, ta- ang isang dukhang byuda na, na naghulog ng dalawang salaping tanso. Sinabi niya, ang inihandog ng dukhang byudang iyon ay higit pa sa inihandog nilang lahat. Ang iniligay, inilagay nila ay bahagi lamang ng kanilang kasaganaan. Ngunit ang kanyang ibinigay ay ang buo niyang kabuhayan. Na doon po natin makikita sa pagtatapat ng byuda na alam niyo po, sa pagbibigay, talagang kailangan maging masigla ang ating puso, masaya ang ating puso sa pagbibigay sa ating Panginoon. Kasi nandyan po ang Panginoon na nakasaliksik sa ating mga puso at sa ating mga buhay. Kung natutuwa ba tayo sa pagbibigay sa Kanya, kasi siya po ang nakasaliksik ng ating mga puso. Di ba po? Kaya doon po niya nakita ang babaeng byuda na talagang lahat ng kanyang hanggat maaari kinabubuhay ay ihulog, ihinulog niya dyan sa offering box. Di ba po? Dahil sa kanyang pagtatapat. Di ba po? Kaya yun, sa mga mayayaman, bagaman po sila ay mga mayayaman, pero hindi po yun nakita ng Panginoon ang kanilang kayamanan. Na nalalaman po ng Panginoon na bahagi lamang ng kanilang kayamanan ang inilagay nila dyan sa offering box. Kasi hindi po sila nagtatapat. Hindi katulad po ng babaeng byuda na ultimong ikabubuhay niya, wala na po halos natira sa kanya, ay inihulog niya dyan dahil sa kanyang pagtatapat. Di ba po? Kaya alam niyo po sa ating mga buhay din man din, na sa ating pagtatapat, iyon po ay nakikita ng ating Panginoon. Di ba po, na sa ating pagbibigay dyan, na siyempre, ano pa, ano man din po yung ating mga pananalapi na kailangan po natin magtapat sa ating Panginoon.
Na di ba po, alam niyo po, bagay sa aking buhay, nung, nung panahon na ako'y nagtapat, nagtapat po ako sa Kanya. Alam niyo po, ang mga natira sa akin talagang iniwa, iningatan po yan ng Panginoon na hindi mo ma-, hindi po ako maubusan. Kaya alam niyo po, sa pagtatapat talagang napakahalaga ng magtapat sa ating Panginoon. Kasi siya ang magbibigay sa atin. Siya po ang magpo-provide ng ating mga pangangailangan dahil sa ating pagtatapat sa Kanya. Di ba po? Kaya hanggat maaari, huwag po natin panghinawa, panghinawaan na magbigay sa ating Panginoon. Dahil doon po natin makikita kung paano po kumilos ang Panginoon sa ating mga buhay. Di ba po? Siya po yung nagbibigay sa ating pagpapala. Siya po yung nagbibigay sa ating mga kalakasan. Siya po yung nag-iingat sa atin. Maging na anuman pa mga negosyo natin, talagang iingatan niya po yan. Pasasaganain po niya tayo. Di ba po? Kaya alam niyo po sa pagbibigay, dapat huwag po tayo manghinayang sa pagbibigay. Kasi ang pagbibigay, bukod sa, di ba ang Panginoon, napakayaman naman talaga ng Panginoon. Ngunit ang kailangan lang talaga ang pagtatapat natin na ito ay makatulong sa pangangailangan natin buhay panambaan. Di ba po, na maibili ang lahat ng mga pangangailangan. Di ba po, lalo na sa panahon nito, malapit na pong magtag-init, napakainit. Di ba po, malay mo, ano pong kalooban ng Panginoon, ito po ay magkakaroon na tayo ng aircon. Dahil sa ating pagtatapat. Di ba po, kaya alam niyo po sa pagbibigay, huwag po natin panghinawaan. Di ba, di ba po sa pagbibigay? Kaya alam niyo po sa pagbibigay, dito po natin makikita kung paano po kumikilos ang Panginoon sa atin. Dahil ang lahat ng mga kagamitan, ano po ang itataas natin sa Panginoon, ito ay kailangan, kailangan po natin na magtapat sa Kanya at ito ay narinig po natin Panginoon ang ating dalangin. Di ba po? Kaya yun sa, alam niyo po sa pagbibigay, yun po ay kailangan man din po, po natin na magbigay dahil siyempre ang pangangailangan natin sa bahay panambahan, marami pong bayarin sa tubig, ilaw, di ba po?
Amen.
Maging sa lupa na ito, di ba po? Kailangan po natin bayaran, bayarin. Kaya alam niyo po, sa pagbibigay, wag po tayo, wag po tayo magsawa sa pagbibigay kasi magagamit po ito na ating bahay panambahan, di ba po?
Amen.
Kaya maraming salamat sa salita ng Panginoon na ito po ay patuloy po sa atin ipapaunawa kung paano po ang pagbigay at kung paano po tayo pagpalain ng ating Panginoong Jesucristo, di ba po? Ngayon po, dadako din po tayo sa ating mahal na pastora, di ba po? Sa pagbibigay din po sa kanya, di ba po, kasi ang ating mahal na pastora, yun po ay talagang naglingkod po ng totohanan sa ating Panginoon. Ultimo trabaho niya po na maganda, iniwanan niya po dahil sa atin. Na tayo man din, patuloy natin maabot at mailapit sa ating Panginoon, di ba po? Kaya yun, magbigay din po tayo sa ating mahal na pastora.
Makipagbukas po kayo sa Mateo chapter ten verse forty-two. Diba po? Sabi na po dito, tandaan ninyo, sino mang magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig sa isa sa mga maliliit na ito dahil sa siya'y alagad ko, siya'y tiyak na tatanggap ng gantimpala. O, di ba? Hindi ba po? Yun po, nang dahil sa ating mga pastora. Dahil sa pailingkod ng ating Panginoon, kailangan din po natin siya handugan. Nang sa gayon, tayo man din po ay patuloy rin pagpapalain. Kung paano po pinagpapala ng ating mga pastora, tayo man din na nagbibigay, palain din po tayo niyan ng ating Panginoon. Di ba po? Kaya yun, nagtiyaga para sa atin. Di ba po na wala po siyang ginawa kundi ang maitaas tayo sa ating Panginoon. Di ba po? Kaya yun, patuloy din po natin siya handugan na kung ano pong mayroon sa atin. Sabi nga po sa Galatia six verse six, na kung ano man po mayroon sa atin, patuloy po natin siyang bahaginan. Nang sa gayon, di ba po, makatugon man din sa kanyang pangangailangan. Kaya yun, sige po, patuloy po tayo, tayo magbigay. Mayroon po dyan, love, love gift, mission, salo-salo, tithes and offering. Sa mission, alam niyo po, sa mission, ito man din po ay talagang napakahalaga din po yan at magagamit din po yan sa mga panggasolina, pangangailangan, di ba po, sa mga hindi nakakasama sa paghayo, sa mga naghahayo, makakatulong po yan. Di ba po, sa mga pamasahe o kaya sa mga panggasolina. Ayun po, magagamit po yan. Kaya yun, patuloy po tayo magbigay. Okay na po ang lahat. Sige po, patuloy po natin yung Na ating mga kamay, Amang Banal, Amang Diyos, Amang, salamat po Diyos sa mga oras na ito, Amang Banal, sa aking mga kapatid na patuloy pong nagtatapat sa iyo, Diyos. Patuloy mo po silang pagpapalain, maging kanilang mga trabaho, si Jesus, sa kanilang mga negosyo, kung mayroon po, si Jesus, ito ay patuloy mo pong ibalik sa kanilang siksik, siksik, liglig at umapaw. Si Jesus, salamat po Diyos na patuloy mo po, Amang Banal, silyuhan mga pananalapi na ito upang magamit lamang po sa aming bayan panambahan. Si Jesus, salamat po Diyos sa humahawak nito, patuloy mo rin po sa silyuhan na iyong banal na kapangyarihan, banal na dugo upang hindi po siya makita ng kaaway sa, pala, sa pangalan ni Jesus. Salamat po Diyos. At muli Ama, sa iyo na po namin ibinabalik ang pinakamataas na papuri, pagsamba namin pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. So, ibalik ko na po ang sunod na gawain sa ating mahal na pastor.